Kahulugan ng pala sa panaginip. Ang pala ay binuo ng isang malawak na talim na may mga gilid o gilid na karaniwang ginagamit para sa paghuhukay, pagbubuhat at paglipat ng mga materyales gaya ng lupa, nyebe, graba o buhangin. Ito ay karaniwan may mahabang hawakan para sa kadalian ng paggamit at isang karaniwang tool sa paghahardin, pagtatayo at pagsasaka. Sa mga panaginip, ang isang pala ay maaaring sumagisag sa pangangailangan na maghukay at magbunyag ng mga nakatagong katotohanan o nakabaon na emosyon. Maaari din itong kumatawan sa pangangailangan magsumikap at magsikap sa pagkamit ng mga layunin o mithiin. Gayun din, ang isang pala ay maaaring sumagisag sa paghuhukay ng libingan sa pamamagitan ng paggawa ng mga mahihirap na pagpili o pagsali sa mga mapanirang pag-uugali. Tulad ng lahat ng mga simbolo ng panaginip, ang tiyak na kahulugan ng isang pala sa isang panaginip ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang paghuhukay ng malalim. Ang isang pala sa isang panaginip ay nagpapakita ng pangangailangan na maghukay at magbunyag ng mga nakatagong katotohanan o nakabaon na emosyon. Isinasaad ng simbolo na ito na kailangan mong tugunan ang isang isyong iniiwasan mo. Pangalawa, masipag. Ang pala ay maaari ding kumakatawan sa pangangailangan magsumikap at magsumikap upang makamit ang mga layunin o mithiin ng isang tao. Sinasabi sa iyo ng panaginip na magtiyaga at tumuon sa iyong mga layunin. Pangatlo, ang mapangwasak na pag-uugali. Bilang kahalili, ang, ang isang pala sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa paghuhukay ng libingan ng isang tao sa pamamagitan ng paggawa ng mga hindi magandang pagpili o pagsali sa mga mapanirang pag-uugali. Bina-, binabalaan ka ng larawang ito na maging maingat sa iyong mga aksyon at kahihinatnan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng pala. Kapag nanaginip kang makakita ng pala, ito ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na maghukay ng mas malalim sa isang problema. Maaari itong nauugnay sa trabaho, relasyon o personal na mga layunin. Maaari ring ito magpahiwatig na sinusubukan mong magbunyag ng mga nakatagong lihim. Ang pagkakita ng pala sa iyong panaginip ay nagpapakita na handa kang kumilos at gumawa ng mga pagbabago. Ipinapakita nito na handa kang harapin ang iyong mga takot at pagtagumpayan ang mga paghihirap na pumipigil sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na pala. Kung nanaginip kang humawak ng pala, ito ay senyales na handa ka ng kumilos at magsimulang magtrabaho upang makamit ang iyong mga layunin. Ang paghawak ng pala ay sumisimbolo sa pagsusumikap at pagsisikap na kailangan para makamit ang tagumpay. Ipinapakita nito na handa kang tanggapin ang responsibilidad para sa iyong mga aksyon at harapin ang mga kahihinatnan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng pala. Kapag nanaginip kang bumili ng pala, handa ka na magsimula ng bagong negosyo. Ang pagbili ng pala ay maaaring kumatawan sa mga tool at mapagkukunan na kailangan mo upang makamit ang iyong mga layunin. Ito ay isang palatandaan na ikaw ay naghahanda para sa isang bagong yugto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang pala. Maaari kang makaramdam ng pagkabigo at kawalan na magawa kung managinip ka ng sirang pala. Ang isang bali na pala ay sumisimbolo sa isang kasangkapan na hindi na kapaki-pakinabang. Nangangahulugan din ito na kailangan mo ng praktikal na paraan ng pagkamit ng iyong mga layunin. Maaari kang mawalan ng pag-asa sa pagharap sa mga hamon. Ang sirang pala ay sumisimbolo sa iyong kawalan ng kakayahan na malampasan ang hamon. Samantalang, ang isang sirang pala ay sumisimbolo din ng takot sa pagkabigo. Maaaring hindi ka gaanong kumpiyansa sa iyong mga kakayahan at mag-alala na hindi mo maabot ang iyong mga layunin. Ang panaginip na ito ay isang pagpapakita ng pagdududa sa sarili. Ang kabiguan ay bahagi ng proseso ng pag-aaral at ang bawat pag-urong ay isang pagkakataon upang matuto at umunlad. Sa kabilang banda, kung nanaginip kang ayusin ang sirang pala, gumagawa ka ng mga hakbang upang mapaglabanan ang iyong mga takot at mabawi ang iyong tiwala sa sarili. Maaari kang humingi ng tulong sa iba o kumuha ng bagong diskarte sa paglutas ng iyong mga problema. Ang pag-aayos ng sirang pala ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay matigas at determinadong magtatagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magpala ng nyebe. Kapag nanaginip kang magpala ng nyebe, sinusubukan mong alisin ang pagkabalisa na pumipigil sa iyong sumulong. Ang snow ay maaaring sumagisag sa iyong mga hamon at paghihirap, at ang pagpala nito ay maaaring kumakatawan sa iyong determinasyon na malampasan ang mga hadlang na iyon. Ang pagpala ng snow ay kumakatawan din sa pangangailangan tanggapin ang responsibilidad para sa iyong mga aksyon. Maaari mong harapin ang mga kahihinatnan ng mga desisyon na iyong gagawin. Ang pagpala ng snow ay isang simbolo ng iyong pagpayag na gampanan ang responsibilidad na ito at pagandahin ang mga bagay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpala ng dumi. Kapag nanaginip kang magpala ng dumi, ipinapahayag mo ang pangangailangan maghukay ng mas malalim sa isang problema o sitwasyon sa iyong totoong buhay. Ang dumi ay maaaring sumagisag sa mga nakatagong aspeto ng iyong sarili o ng iyong buhay. Ang paggawa nito ay kumakatawan sa iyong pagnanais na matuklasan ang katotohanan. Bukod pa rito, ang pagpala ng dumi ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na magtrabaho ng husto at magsikap upang makamit ang iyong mga layunin. Maaaring nahaharap ka sa isang mahirap na gawain. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong determinasyon na magtagumpay.